Dito ko nakita kahapon yung mga ano, mga snail. Wala na. Ito, meron pa natira oh. Nakandamatay kayo? Abuhay pero hindi sila nag-alisan mga kabags. Yan oh. Parang nabobo yata kayo ah. Nilagay ko lang kayo dito, hindi na kayo nag-alisan. Ano kaya, wala kayong mga sariling ano, pag-iisip. Pero hello guys. Good morning. So, pupuntahan ko lang yung mulberry ko. Yung ganda ng pusa, yun oh. Laki, yun oh. Ang laki. Delta. Pusa doon oh. Saan mo doon? Yan guys oh. Yan bunga. Oh. Tamis yan. Lasang guyong. Ayan. No. Nog. Maganda to guys, pang paano? Pampalakas. Slum. Parang inyam yung ano, lami. Delta, gusto mo? Ah. Mm. Ayan mo?
Aray. <clears throat> Dito ko nakita kahapon yung mga ano, mga snail. Wala na. Ito meron pa natira oh. Nakandamatay kayo? Abuhay pero hindi sila nag-alisan mga kabags. Yan oh. Parang nabobo yata kayo ah. Okay, wala kayong mga sariling ano, pag-iisip. Pero yung iba guys, nandoon na oh. Tago na. Wala na kahapon kasi guys. Maulan kahapon eh. Maulan kahapon kaya ano, naglabasan sila. Daming ano, bunga ng mulberry. For face north only. Please be guided accordingly. <clears throat> Yun guys oh. Daming bunga oh. Yan oh. Putik oh. Punta dito sa lalim oh. Yun oh. Yung dito lang na part ang ano, maraming bunga. Pero yung banda sa creek wala. Yun guys, balik na tayo. Laro tayong basketball. Noy! Patira nga. Kanina ka pa? Yun guys, uwi na tayo. Hanggang dito na lang yung ating ano, maikling vlog mga kabags. Ano yung aso ko? Bye bye guys.